Hello mga ante uncle! Kamusta na po kayong lahat? I hope na okay po kayo. Naku, pasensya na, ang tagal-tagal ko nang hindi nakapag-upload. Hindi na ako nakakapag-upload sa totoo lang. Yung last na upload ko is yung Manchester Christmas Market. So, nung nagpunta kami doon, medyo, hindi kasi kami masyado familiar doon sa area. Parang 1 hour 30 minutes yung Manchester dito sa amin. So, hindi namin alam na ang nadaanan pala namin ay bus lane. So, pag dito kasi sa UK, may mga bus lane na hindi dapat daanan ng mga ordinaryong mga sasakyan except pwede yata taxi. So, parang dyan na rin sa Philippines may ganun. Eh dito, so dumaan kami sa time na hindi pwede. So, meron kaming letter from Manchester City Council. Ang nakalagay dito, yung picture nung plaka nung sasakyan, actually yung sasakyan, kung saan nila napicturan. Nakalagay naman dito yung street, kung anong oras. Yun nga, dumaan kami sa bus lane. Kaya meron kaming multa. Actually, ang multa niya ay 60 pounds kapag hindi mo pa babayaran agad. Pero pag babayaran mo within 30 days, within a month, 30 pounds ang babayaran mo. So, binayaran na namin agad. Pwede mo rin itong questionin. Pero, Diyos ko, ang dami pang pagdadaanan. Kaya, binayaran na namin. 30 pounds, which is 2,100 pesos na rin. Yun. So, at least alam na namin na mag-ingat talaga kami sa aming mga dadaanan, sa aming mga susunod na mga gala. Dito kasi sa UK, meron silang mga speed camera. Hindi pa naman ako nahuhuli sa mga ganyan. Itong bus lane, first time ito. Meron akong penalty din noon. Mayroon kasi akong imi-meet na friend. Hindi ko siya makontak. So, nagpunta ako sa parking lot. Siguro mga 2 minutes lang ako doon. Tapos, umalis na ako kasi nakontak ko na siya. May ano na, may multa na yun kaagad. 60 pounds nung time na yun. Talagang ang sakit sa bulsa. Kasi parang 2 minutes lang ako. Hindi naman ako nagpark. Kung alam ko lang, sana nagbayad na lang ako ng parking lot. So yun yung mga bagay na kailangan aware kayo pag nandirito kayo sa UK. Kasi talagang ini-implement nila yan. Talagang ginagastosan nila yung mga speed cameras, mga camera for illegal na sasakyan na dumadaan sa bus lane, yung mga illegal na nagpa-park, hindi nagbabayad pag nagpa-park, mga ganun na bagay. So, Yun lang naman ang aking gustong i-share sa inyo. Susubukan ko at gagawin kong madalas ang pag-upload ng mga buhay ko dito sa UK, which is yun nga yung like sinasabi, caregiver life in the UK. Ano nga, ano pa ba? So, yun lang po ang aking i-share sa inyo ngayon para lang meron kayong update kung ano na ba ang nangyayari sa akin dito sa UK. Ngayon ay December 13. Medyo basa pa ang buhok ko kasi kagagaling po namin ni husband sa night duty. So sabi ko, mag-upload nga ako ng video ngayon kasi day off naman na namin. So, ayan, kaya pagpasensyaan nyo na ang aking itsura. Pero hindi naman tayo ganun kangarag kasi thank you sa ating DJI kasi meron tong parang filter siguro kasi ang kinis ko eh. Hindi naman ganyan sa personal. So anyway, maraming maraming salamat sa mga walang sawang sumusuporta po sa akin. Thank you sa pag-share. Thank you sa pag-like, sa pag-comment, sa pagtangkilik. Yun. Ano pa ba? So, please continue watching. Asahan po ninyo na ako'y mag-upload pa ng mas maraming videos, informative, or yung mga buhay, mga nangyari sa buhay ko dito. Yun po. Tatapusin ko na ang aking video at kami ay kakain na, mag-aalmusal at matutulog na po kami. So, yun lang po ulit. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Please do not forget to share, like, and subscribe po sa ating YouTube channel. And as always po, thank you for watching. Be safe. Bye!